Sabah, matatagpuan sa North Borneo, isang pinagtatalunang lupain sa pagitan ng Malaysia at ng mga angkan ng Sultan ng Sulu na naninirahan sa Pilipinas. Ang Sabah ay isa sa pinakamalaking producer ng petrolyo at langis at sa kasalukuyan ay nag-aakyat ng napakalaking bahagi ng kita o revenue sa ekonomiya ng Malaysia. Sa katunayan, nagpapasok ito ng twenty-one point eight billion U S dollars o halos five point eight percent ng gross domestic product para sa Malaysia. Pero alam nyo ba na sinasabi ng angkan ng isang sultan sa Sulu na sila ang tunay na nagmamay-ari ng Sabah? Sa katunayan ay hawak nga daw nila ang katibayan na pinaparentahan lamang ito ng kanilang angkan sa bansang Malaysia. February twenty twenty-two, kinatigan ng korte ang claim ng Sultan ng Sulu sa teritoryo ng Sabah at inutusan ang Malaysia na magbayad ng fourteen point nine billion U S dollars sa mga angkan ng Sultan ng Sulu. Ano na nga ba ang nangyari sa utos ng korte sa Malaysian government? Mababawi na nga kaya ng Pilipinas ang teritoryo ng Sabah? Ako po si Roy Zin, welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga susunod na upload.
Sa inilabas na desisyon ng French Arbitration Court kaugnay ng agawan ng teritoryo, iniutos itong magbayad ang Malaysia ng fourteen point nine billion dollars sa Sulu Sultan.
Upang mas maintindihan natin ang dekadekadang territorial dispute o agawan sa lupain ng Sabah sa pagitan ng Federal Government of Malaysia at ng Republika ng Pilipinas bilang successor state para sa Sultanate of Sulu, atin munang alamin ang kaunting historical background ng Sabah. Matatagpuan ang teritoryong ito sa Northern Borneo sa Southeast Asia. Sa kasalukuyan, isa ito sa labing tatlong estado ng Federal Government of Malaysia. Noong fifteenth century, ang isla ng Borneo ay tirahan ng lahi ng mga Indonesian, Sultanate of Brunei at Sultanate of Sulu. Sa kasalukuyan ay nahahati ang teritoryong ito sa modern-day Indonesia, Malaysia at ang disputed territory, ang Sabah. Sa pagpasok ng seventeen hundred, iniregalo o ibinayad ng Sultanato ng Brunei ang Sabah sa Sultanate of Sulu bilang pasasalamat dahil tumulong itong mapigilan ang rebelyon sa kanyang teritoryo. Pagpasok ng eighteen seventy-eight, ayon sa isang kasunduan na pinirmahan ng Sultan ng Sulu na si Sultan Muhammad Jamalul Alam at ng isang pribadong kumpanya na British North Borneo Company, Nagkasundo sila na uupahan ang teritoryo ng Sabah upang magamit ang mga likas na yaman sa lupaing ito kapalit ng five thousand Mexican dollars kada taon. Magmula noon ay nagpalipat-lipat na ang pamamahala sa lupain ng Sabah. Sa pagpasok ng World War Two, sinakop ng Japan ang Sabah pero nang matapos ang digmaan, isinauli ng mga Hapon ang teritoryong ito sa British government. Taong nineteen sixty-three, nang binigyan ng kalayaan ng Great Britain ang Sabah at napasailalim na nga ito sa bagong tatag na Malaysian Federation. Ito ay sa kabila ng pagtutol ng Pilipinas na pagmamayari ng isang Pilipino ang lupain na ito. Sa loob ng one hundred forty-four years, malaking kontrobersya ang agawan ng teritoryong ito. Ayon sa Pilipinas, sakop ng ating bansa ang Sabah dahil pagmamayari nga ito ng Sultan ng Sulu na isang Pilipino. Giit naman ng Malaysia, ibinenta na ng Sultan ng Sulu ang Sabah sa British North Borneo Company at wala na itong karapatan para sa lupain since eighteen seventy-eight. Ayon pa sa Malaysia, sila ang successor o ang may-ari ng Sabah. Sa kabila nito, naging tuloy-tuloy ang pagbabayad ng Malaysian government sa angkan ng Sultanate of Sulu ng halagang five thousand three hundred ringgit o mahigit kumulang seventy thousand pesos. Ito ang katumbas ng halaga ng five thousand Mexican dollars sa kontratang pinirmahan noong eighteen seventy-eight. Nakasaad pa nga sa tseke na ipinapadala ng Malaysia sa pamilya ng Sultan ang salitang cession payment. O sa madaling sabi, ay bayad sa pagbenta sa lupain ng Sabah. Giit naman ng Sultanate of Sulu, ito ay renta o bayad upa lamang taon-taon base sa orihinal na kasunduan. Noong nineteen sixty-seven, sa ilalim ng dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior, pasikretong sinimulan ang Operation Merdeka kung saan plano ni Marcos at ng mga pangunahing general ng Armed Forces of the Philippines at ng Department of National Defense na magsagawa ng kudeta at i-take over na ang Sabah. Subalit hindi nga ito naging matagumpay dahil ibinulgar ng Noy Senador Ninoy Aquino ang planong ito ng Pilipinas sa mga Malaysians. Samantala, taong twenty thirteen naman, sinubukan pasukin ang Sabah na aabot sa two hundred na mga tagasunod ni Jamalul Kiram the third na isa sa mga tagapagmana ng trono ng Sultan. Sakay ng mga bangka ay dumuong ang mga ito sa Lahad Datu sa Sabah mula sa Simunul, Tawi-Tawi. Ang kanilang layunin ay upang ipaglaban at muli na ngang bawiin ang Sabah dahil hindi na nga matapos-tapos ang issue ukol sa territorial claims ng North Borneo.
Tumagal ng halos isang buwan ang tinawag na Sabah Standoff kung saan fifty-six na mga tao ni Jamalul Kiram the third ay nasawi, kasama rin ang anim na mga sibilyan at sampung Malaysian soldiers. Dahil sa pangyayaring ito, galit na galit ang Malaysian government at itinigil na nga ang annual payment sa pamilya ng Sultan ng Sulu. Dito na nga nagsimula magsampa ng reklamo ang angkan ng Sultan at iginiit nila na hindi nire-recognize ng korte na tagapagmana si Jamalul Kiram the third at wala raw kinalaman ang kanilang angkan sa naganap na Sabah standoff. Hinawakan ang kasong ito ng Spanish arbiter na si Judge Gonzalo Estampa noong twenty eighteen. Hindi pinansin ng Malaysia ang reklamong ito ng pamilya ng Sultan. Para matigil na raw ang reklamo, nag-alok pa ang Malaysian government na ibabalik nila ang annual payment na may karagdagan pang sampung porsyento o aabot sa forty-eight thousand two hundred thirty Malaysian ringgit o tinatayang six hundred eight thousand nine hundred fifty pesos. Tumanggi ang pamilya ng Sultan sa alok na ito ng Malaysia at ipinagpatuloy ang arbitration case. Ayon sa lumabas na hatol ng Court of Arbitration, sinabi ni Gonzalo Estampa na ang eighteen seventy-eight contract ay isang international private lease agreement. Sa makatuwid, nirerentahan lamang ang Sabah. Dagdag pa ni Estampa, ang bentahan ng lupain ng isang estado ay hindi posibleng mangyari base sa international law. Sa orihinal na kontrata kasi na nakasulat sa salitang Jawi, ginamit ang salitang padyakan o ang ibig sabihin ay rental. Pero nang mai-translate na ito sa wikang Ingles, ginawa na itong grant o ceding of territory o sa makatuwid ay pagbebenta na ng teritoryo. Sa huli, pinanigan ng Court of Arbitration ang claim ng angkan ng Sultanate of Sulu na ibasura ang eighteen seventy-eight agreement. Ibig sabihin ay kailangan nang ibalik ng Malaysia ang pagkontrol sa Sabah sa pamilya ng Sultanate of Sulu. Dagdag pa rito, kailangan pang magbayad ng Malaysian government sa pamilyang ito ng fourteen point nine billion U S dollars bilang danyos. Sa hatol ng korte, technically, ang kontrol at pagmamayari ng Sabah ay mapupunta na sa Pilipinas. Yun din ang gustong mangyari ng angkan ng dating sultan ng Sulu. Pero hindi ganun kasimple ang sundin ang kautusan na ito. Sa loob ng maraming mga dekada ay nasa ilalim ng Malaysia ang kontrol sa teritoryo na ito. At isa pa, ito ay isa sa mga main source para sa petrolyo at langis at malaking bahagi rin ng ekonomiya ng Malaysia. Kaya't siguradong hindi ito basta-basta bibitawan ng Malaysian government. Ayon nga sa kanila, hindi raw nila kinikilala ang authority ng ruling na ito.
Taong twenty twenty-three, umapila ang Malaysian government sa resolusyon na ginawa ni Gonzalo Estampa sa Paris Court of Appeals. Ang lumabas na resulta, wala daw di umanong jurisdiction si Estampa at ang Arbitration Tribunal sa kaso na ito. Pumabor na nga ito sa Malaysia at inutusan pa ang angkan ng Sultan na sila pa ang magbabayad sa Malaysia ng one hundred six thousand nine hundred four U S dollars. Ibig sabihin, wala nang bisa ang ruling na ibinigay ng arbitration sa kaso ni Judge Gonzalo Estampa at hindi na rin magbabayad ang Malaysian government sa tagapagmana ng Sultanate of Sulu. Ayon sa legal spokesperson ng Malaysian government, malinaw na malinaw daw na ang pagpanig ng korte sa kanila ay lumalabas na gusto lamang perahan ng grupo o ng angkan ng Sultanate of Sulu ang Malaysian government, kaya ito nagsampa ng pekeng arbitration sa Spain at sa France. Sinampahan din ng kaso si Gonzalo Estampa ng Madrid High Court of Justice dahil sa ruling na ginawa nito na pabor sa angkan ng Sultan at nahatulan ng anim na buwan na pagkakabilanggo at pinagtibay pa nga ito ng Madrid Court of Appeals noong Mayo ng taong kasalukuyan. Sa ngayon, patuloy pa rin ang territorial dispute o ang agawan sa lupain ng Sabah. Matagal-tagal pa ang tatakbuhin ng issue na ito. Magtatagumpay kaya ang angkan ng huling sultan ng Sulu at ang Pilipinas sa pagbawi sa Sabah o tuluyan ang matutuldukan ang agawan sa teritoryong ito at sa Malaysian government na ang huling halakhak? Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.